Alam nyo mga kadods, ang lalim niyan. Kita mo, ipakita ko sa inyo ang lalim. Ayun, oh. Nasa 7 floor kami mga kadods yan. Binabasag namin yung area ng gagawing ano, swimming pool. Yung sa area na to. Yan sila. Sa dulo, sa taas. Dito kami sa likod ng ano. Yan, kita mo yan. Ang dami naliligo, oh. So, akyat ako ron. Mga kadudes, pakita ko sa inyo, akyat ako. Dito ako sa 7 floor. Yung mga tao na doon. Nandito sila. Yan. Yan si Jihad. Ayun, sa taas sila. Babasag ng mga beam. Mga biga binabasag ng mga kadudes. Yan ang mga biga na yan, lahat puro basag yan. Yan. Ang matitira dito, poste lang.
Ganun ka-critical, mga kadods, yung ginagawa namin. Nasa 7 floor ako ngayon. Sila. Oh, ada na motor.
Erwin ba?
Yan ang ginawa namin, katatapos lang. Ah, grabe. Nandito kami sa ilalim. Yeah.
Diego, Diego, Diego.
Yan. Bababa ko. Grabe init dito sa taas, mga kadods.
Wala dito, sir. Thank you, Entoy. Thank you.
Dito ako sa 7 floor, mga kadods.
Ano daw kailangan kay Diego, Kuya Gary?
Ma'am Judith, Ma'am Judith.
Nasa barracks.
Diyan ka ngayon sa barracks, ma'am? Okay, okay. Nababagsakan yung lilinya niya na ano dito na